Ang nakaraan. Tuluyang nabitag ng bida nating si Carter si Miss Rhian Velasco sa kanyang matipunong katawan at mapanuksong alok. Napapayag niya itong magkita sila sa pamamahay ng babae at gawin ang natitiyak ni Carter na nais na makamtan ni Rhian mula sa kanya. Ang mainit na tagpong matagal nang inaasam-asam ng biyudang babae. Chapter 4. Carter's Point of View. Tama nga ang kutob ko. Kumpiyansa kong bulong sa sarili. Gumuhit ang ngiti sa labi ko nang makita kong maagang umuwi ng bahay si Rhian. Oo, at napapayag ko siya sa mainit na pagsasalo na aming gagawin dahil sigurado akong nananabik din siyang malaman kung ano ang kaya kong gawin. Natitiyak kong sinadya niyang dumiretso ng bahay pagkatapos ng kanyang trabaho upang makapaghanda sa gabing ito. Pagkatapos ng shift ko ay nagtungo na ako kaagad sa village niya. Mag-iisang daang beses ko na itong ginagawa mula pa noon, kaya kabisado ko na ang galawang ito. Mula sa pananamit, pagkain, hanggang sa kung ano pa ang gagawin ko sa pinupuntirya kong babae, preparado ko na yan lahat. Sinulyapan ko ang aking relo. Pasado 6:00 pa lang ng gabi. Ang usapan namin ni Miss Rhian Salcedo ay 8:00. Nagmatsyag pa ako sa kalawakan ng kanyang tirahan. Nag-isip ako ng mabuti kung ano ang gagawin ko upang mabigyan ko siya ng karanasang hindi niya malilimutan. Wala akong pinalampas na minuto sa pagmamasid sa kanyang tahanan. Hindi ako dapat magmintis sa aking plano, sapagkat nakasalalay dito ang mainit na pagsasaluhan namin ngayong gabi. Kumain ako ng dinner at nagbihis sa loob ng aking kotse. 7:00 pa lang ng gabi nang siya ay muling lumabas sa kanyang bakuran. Pinakain niya ang kanyang aso at nagtingin-tingin sa daan ng palihim. Napangisi ako. Inaabangan niya talaga ako.
Ilang saglit pa ay inaya niya ang kanyang aso papasok ng kanyang bahay. Panahon ngayon ng tag-ulan at wala siyang magandang lugar na maaaring isilong ang kanyang alaga. Kaya naman kahit na hindi kaaya-aya sa kalinisan ng kanyang tahanan ang gagawin niya, pinili pa rin niyang ipasok ang aso at naaawa siguro ito. Pagkasara niya sa kanyang pintuan, ay siya namang simula ng aking paggalaw. Sumilip ako sa kanyang balkonahe sa itaas. Bukas ang pintuan nito. Lumiwanag ang parte sa kanyang second floor na sa tingin ko ay ang kanyang CR. Maghahanda na ito. Tinanggal ko ang aking damit at ikinubli ko ang aking katawan sa jacket. Nagsuot ako ulit ng itim na cap, pati na rin ang maskarang parati kong ginagamit upang hindi ako makilala ng mga tao. Lumakas ang buhos ng ulan. Wala akong makitang tao o sasakyan na dumadaan sa kalsada. Mainam ito, ngunit nagdadala rin ng panganib sa aking gagawin. Nang mapansin kong tahimik ang kalsada, ay daglian akong lumabas sa aking kotse at maingat na umakyat sa kanyang bakod. Pasekreto akong pumasok sa kanyang bahay at dumiretso sa bandang gilid upang abutin ang hagdan na nagsisilbing fire exit ng kanyang tahanan. Madulas. Malakas ang agos ng tubig ulan, ngunit sinikap kong hablutin ito. Batak ako sa pagge-gym at kayang-kaya kong buhatin ang buo kong katawan gamit lamang ang naglalakihan kong mga braso. Pagkaangat ko sa aking sarili, ay nagtuloy-tuloy ako paitaas sa kanyang balkonahe. Kabado man ako na baka may makakita sa aking ginagawa, batid ko pa rin sa aking sarili na wala akong binabalak na masama sa kanya. Basang-basa ako nang marating ko ang kanyang balkonahe. Sumilid ako ng dahan-dahan sa kanyang pintuan upang hindi niya ako marinig na pumasok.
Nauulinigan ko ang patak na nanggagaling sa aking nabasang damit sa sahig sa katahimikan ng kanyang bahay. Ramdam ko ang kalungkutan sa mga dingding. Kilala ko ang pakiramdam na ito. Dahil gaya niya, matagal na rin akong nag-iisa sa buhay. Sumandal ako sa dingding malapit sa kanyang paliguan. Pigil hininga akong naghintay doon hanggang sa marinig kong namatay na ang kanyang shower. Senyales na tapos na itong maligo. Huminga ako ng malalim na malalim at pumikit. Panginoon, kayo na po ang bahala sa akin. Dasal ko sa aking isip. Pagbukas ng kanyang pinto, agad kong naamoy ang bango ng sabon na ginamit niya. Mahalimuyak, malinis, nakakaakit. Talaga yatang pinaghandaan niya ang gabing ito. Lumabas siya na may tuwalyang nakabalot sa katawan, at ang basang buhok niya ay dahan-dahang bumabagsak sa kanyang balikat. Sa malamlam na dilim ng pasilyo ay hindi niya ako kaagad na napansin. Dahan-dahan akong tumulak sa kanyang likuran at bahagya kong inilapit ang mga labi ko sa kanyang tenga. Wish granted. Mahinang bulong ko sa kanya, sabay dampi ng mainit kong hininga sa kanyang batok. Mapapasigaw sana siya sa pagkagulat, ngunit kaagad kong inilagay ang hintuturo ko sa kanyang bibig. Shh! Relax. I just want to hear how breathless you get. Bulong ko. Napaurong siya sa aking ginawa at napadantay sa pintuan. Gray Jaguar, paano ka nakapasok dito? Kabado niyang tanong sa akin. Hinila ko siya papasok sa kanyang kwarto at marahan kong isinara ang pintuan. Lumapit ako sa kanya at hinaplos ang kanyang pisngi. Nilalamig ang balat niya, pero mainit ang titig sa akin. Napaupo siya sa gilid ng kama, tila hindi makapaniwala sa bilis ng mga pangyayari.
Naramdaman ko ang tensyong nabuo sa pagitan namin. Kaya't dahan-dahan kong inalis ang basa kong jacket. Sa ilalim nito'y ang katawan kong matagal ko nang inililihim. Hindi para magpakitang gilas, kundi para iparamdam sa kanya na narito ako, buo at totoo. Humakbang pa ako hanggang sa halos magtagpo na ang aming mga labi. Wala akong salitang binitawan. Ang gusto ko lang na maramdaman niya na sa gabing ito, ako ang kanlungan niya. Na kahit alam naming pareho na sa pagsilay ng araw bukas, kailangan na naming kalimutan ang lahat. Jaguar, hindi pwede ito. Namamaos niyang sambit sa akin. Damang-dama ko ang kaba at init na naglalaban sa kanyang puso. Lalo pa akong umusog papalapit sa kanya. Halos sumayad na ang katawan ko sa kanya. Hindi ko siya pinilit. Bagkus, gusto kong iparamdam kung gaano ko siya naiintindihan sa kanyang kinukubling nais na gawin. Hinawakan ko ng dahan-dahan ang laylayan ng tuwalyang bumabalot sa kanya. Hindi ko ito inalis. Hindi pa. Pero pinisil ko ang tela upang itanong ko sa kanya kung hanggang saan siya handang sumugal. Sigurado ka bang ayaw mo, Miss Salcedo? Mahinang bulong ko. Hindi siya nakasagot. Tila hindi pa nakakasunod ang isip niya sa bilis ng mga nagaganap. Marahan ko siyang inakay pahiga sa kama. Ngunit nang maramdaman kong may pag-aatubili, tumigil ako. Tumitig ako sa kanyang mga mata. This is our only night, so let me be. Kahit saglit lang, mahinang sitsit ko. Kinuha ko ang kanyang kamay at dahan-dahang inilapat sa aking dibdib. Ramdam ko ang bahagyang panginginig ng kanyang mga daliri. Hindi buhat ng takot, kundi sa init ng damdaming unti-unting kumakawala sa kanyang puso.
"Bumaba ka pa," bulong ko. Napatingin siya sa akin. Bahagyang ngumanga. Hinawakan ko ang kanyang pulsuhan. Dahan-dahan kong ginabayan ang kanyang palad pababa, hanggang sa maramdaman niya ang tigas ng tensyon sa katawan kong kanina ko pa kinukubli. Huminto ang kanyang mga daliri sa may sinturon ko. Tumitig muna siya sa akin nang may pangungusap ang mga mata na para bang naghahanap ng pahintulot. Tumango ako ng tahimik. Sa simpleng galaw ko na iyon, alam naming pareho. May mga bagay na hindi na kailangan pang sambitin. Gumapang pa ang kanyang palad pababa. Dahan-dahan. Naramdaman ko na ang panginginig sa galaw niya. Nang madampian niya ang init sa ilalim ng aking sinturon, napasinghap siya. Mahina, bitin, puno ng damdaming pilit niyang kinikimkim. Hinayaan ko siyang tuklasin ang nakasilid sa ilalim ko. Gumalaw ang kanyang mga kamay sa loob ng aking pantalon. Marahang tinutunton ang init na kanina pa niya hinahangad na maangkin. Sa bawat sabik na pagkilos niya, napapapikit siya. Nahuhulog sa pagitan ng kaba at pagnanasa. Lumalatag ang init ng palad niya. At kahit malamig ang paligid dahil umuulan, butil-butil pa rin ang pawis sa kanyang leeg. "My turn," bulong ko bilang isang paanyayang mahirap tanggihan. Sinalo ko ang likuran niya ng banayad. Inilapit ko siya sa akin. At sa katahimikang pumapalibot, umalingawngaw ang mabilis na pintig ng kanyang puso. Bakas sa mga mata niya ang pagsuko at pagnanasa. Nang magtagpo ang aming mga labi, parang naglaho ang paligid. Malalim, mabilis, at walang bahid ng pag-alinlangan ang halikan namin.
Ang kanyang mga kamay ay nakakapit sa malalapad kong mga braso. At sa bawat galaw ko, parang nalulusaw siya sa kintal ng sandali. Binalot ng mga mabibigat na buntong hininga ang buong silid. Pinagsaluhan namin ang mga tipak ng sandaling iyon sa mainit naming palitan ng halik. Ngayon, mas malaya at mas matapang na niyang ginagalugad ang hulma ng aking katawan. Muli akong sumulyap sa aking relo. Kay bilis lumipas ng oras. Unti-unti na ring humuhupa ang paghalik ng ulan sa bubong. I need to do this fast, isip ko. Nilatag ko ang tuwalyang bumabalot sa kanya sa higaan nang may paggalang sa kanyang katawan. Saglit siyang nag-atubili at tinakpan ang sarili. Ngunit sinuklian ko siya ng ngiting may sinseridad. Kaya naman tuluyan na niyang binuksan ang sarili. Walang salitang namagitan sa aming pag-uusap. Tanging mga malalagkit na titig at galaw lamang ang aming palitan. Sinipat ko ang kabuuan niya ng may paghanga. Gusto kong iparamdam sa kanya na ang gabing ito ay hindi lang pumapatungkol sa pansamantalang pag-ibsan ng pangangailangan, kundi isang magiging alaalang kanyang dadalhin sa tuwing siya ay nalulumbay. Nang ako naman ang nag-alis ng aking pang-ibabang kasuotan, hindi siya umiwas ng tingin. Nasasalamin ko sa kanyang mga mata ang matinding paghanga niya rin sa akin. Hindi lamang dahil sa aking inihain, kundi pati na rin sa aking pagiging marespeto sa kanyang pagsuko. I wanna hear your request, Rhian. Bulong ko sa pagitan ng halos ubos na ang puwang sa aking paghinga. Lumakas ang huni ng patak ng ulan dahil sa katahimikan. Kinagat niya ang kanyang ibabang labi at nanginginig ang boses na nagwika. Take me home. Nginitian ko siya. Hindi na ako nagpigil. Kinabig ko siya palapit sa akin. Pinatong ang kanyang palad sa aking dibdib. At sa gitna ng katahimikan, sabay naming nilusong ang gabi.
Naroroon ang bahagyang pangangalay sa kanya. Ngunit batid niyang kapalit nito'y isang paglaya na matagal na niyang inaasam. Nakita kong nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Hinawakan ko ang kanyang mga kamay at tinanggap namin ang isa't isa sa paraang tanging kami lang ang makakaunawa. Sa bawat galaw ko, lumuluwag ang mga tanikala ng kanyang takot. At sa bawat bulong ng kanyang hininga, batid kong nagiging buo siyang muli. Nagtagumpay ako sa aking misyon. Naisakatuparan ko ang pagdadala ko sa kanya sa langit. Isa na namang pahina ang maaari kong idagdag sa aking sketchbook. Sa labis na sarap ay kaagad siyang nakatulog. Pinagmasdan ko kung gaano kapayapa ang kanyang mukha habang mahimbing siyang nakapikit. Hinawi ko ang namamasa niyang buhok sa pawis upang sikatan ng bagong buwan ang kanyang mukha. Tumila na ang ulan. Nakangiti na ang mga bituin. Dahan-dahan kong inangat ang aking sarili sa kama upang hindi siya magising. Isinara ko ang pintuan sa balkonahe ng tahimik at bumaba ako sa fire exit na parang walang nangyari. Pagkaraan ng ilang oras, naalimpungatan si Rhian Salcedo. Kagyat niyang idinilat ang kanyang mga mata at inapuhap ang mga pira-pirasong alaala ng kanyang gabi. Nang mahimasmasan siya ay napabalikwas siya sa kanyang paghiga. Tinignan niya ang kanyang ayos at pagkatapos ay ang paligid. Tumakbo siya palabas ng kanyang balkonahe hanggang sa ibaba ng kanyang bahay. Hindi niya inalintana kung may nawawala siyang gamit sa loob. Ang tanging nais lamang niyang malaman ay kung nasaan na si Gray Jaguar. Pagbukas niya ng kanyang pintuan ay tumambad sa harapan ng kanyang gate ang isang napakagandang doghouse. Yari ito sa matibay na kahoy at ang disenyo nito ay parang mini cottage sa Baguio.
Takang-taka si Rhian Salcedo. Sinilip niya ang loob ng doghouse. Pagkatapos ay napansin niyang may isang piraso ng papel dito at kanyang binasa ang nakasulat. A home should never be wrapped in sadness. I hope you don't go searching for joy in the things you see in others, because sometimes happiness is already curled up by your feet, tail wagging, eyes full of love. Your dog, your ever loyal companion, is a gift that keeps on giving. This small present is my way of honoring that quiet, unconditional love you both share. This is not just a doghouse. It's a little space of comfort for someone who gives you comfort every single day. I already took you home. Give your dog his home too. Yours truly, Gray Jaguar. At dito po nagtatapos ang ating mainit-init na kabanata, mga listeners ko. Bitin ba kayo sa nangyaring tagpo sa pagitan nina Carter at Rhian? Ramdam ko rin yan. Pero teka lang, anong sekretong nakabalot sa kakaibang klaseng pagtulong ni Carter? Kung nabitin po kayo, mas lalo po ninyong aabangan ang susunod na kabanata. Kaya huwag pong kalimutang mag-subscribe at mag-like. Mag-iwan din po sana kayo ng komento kung gusto nyo pong kayo naman ang dadalawin ni Gray Jaguar sa panaginip. Hehehe. Maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na kabanata. Paalam!